Ang El Fraile kasi ngayon, biktima raw ng mga taong walang habas kung manira ng kapaligiran. Sa pag-ikot namin sa bawat palapag nito, napansin namin na ang matitibay na pader bukod sa nagbitak-bitak na, nababoy na rin dahil sa mga vandalismo. Marahil kagagawan ito ng mga taong malayang nakapaglalabas-masok sa isla. Bukod dito, ginawa rin nilang basurahan ang isa sa mga silid ng El Fraile. Samantalang nagsilbi itong kwarto ng mga sundalong Amerikano na minsang lumaban sa ating panig. Nakatawag din sa aming pansin ang mga nakausling bakal sa mga kisame at pader. Ang nakapagtataka kung ang pagkasira ng mga ito ay dahil sa pagsabog noong gera, bakit kaya pantay-pantay ang pagkakaputol sa mga bakal na para bang ginamitan ng lagari? Posible nga kayang ninakaw ang mga bakal na ito para may pagbili.
Samantala, nagpatuloy sa pag-iikot ang Kapuso artist at kajuander nating si Julian Trono kasama ang historian na si Professor Jose Custodio sa tuktok ng El Fraile.
Nag, ano to, naglumiyab yung, yung oil, and then lahat ng mga Hapon sa ilalim were burned to, were burned to death.
Pero ang lubos na nakaagaw sa aming atensyon ang mga nawawalang kanyon ng El Fraile. Sa pagsilip namin sa butas na ito, napag-alaman namin na hindi pala nasira kundi nahulog lang pala ang isa sa mga kanyon. Posible kaya may kinalaman dito ang pagkakaputol ng ilang bakal sa ilalim na palapag ng El Fraile? Samantalang ang dati apat na kanyong nakapwesto sa magkabilang gilid ng El Fraile, ngayon, iisa na lang ang natira.
Okay, so apparently wala dito yung dalawang dalawang cannons na, naka, na nakalagay doon sa blueprint. So originally meron daw dalawa dito pero wala. So baka, alam mo yun, yun yung mga nag, nag-explode, sumabog siya, ganyan, or nag-collapse na siya.
Isa pang revelasyon ang isinambulat ng kasama naming bangkero na si Mang Jerry. Pangingisda naman daw talaga ang kanyang ikinabubuhay. Pero pag-amin niya, para raw minamagnet papalapit sa isla ng El Fraile. Marami kasi ritong makukuha ng mga bakal na maaaring maipagbili. Katunayan, ang piraso ng pulley na ito, nakuha niya raw mismo sa El Fraile.
Pag sa El Fraile po, yung mga durog-durog po na mga bakal, yung mga pinagtamaan po ng mga bala nung panahon ng gera, mga pira-piraso, minsan mga kalating kilo, isang kilo, ganun po, iniipon po namin. Eh, hindi ko, hindi ko naman po nakikita na immoral o illegal po yung aming pangunguha ng bakal, kaya nagpapatuloy po kami.
Pero paglilinaw ni Mang Jerry, hindi raw kaya ng kanilang bangka na magsakay ng mabibigat na bakal. Tangi malalaking junk shop lang daw na may malalaki ring barko ang may kakayahang maghakot ng tone-toneladang mga bakal. Sila lang din daw ang may espesyal na kagamitan para pumutol ng bakal gaya ng nakita namin sa loob ng El Fraile.
Sa isang tonelada kasi ng bakal, gaya ng timbang ng isang kanyon, maaari na silang kumita ng halos dalawampung libong piso.
Sinubukan namin magtanong sa isang junk shop dito sa bayan ng Ternate sa Cavite sa pagbabaka sakaling may nakapagbenta sa kanila ng mga bakal mula sa El Fraile.
Oh, y- yun, minsan, ah, kinukuha yun ng mga tao, yung mga lalo pa yung magagaling mga sumisid. Kinukuha yan at ah, yun, meron yata silang ginagamit na equipment na pangkating na rin. Ngayon, pag naputol, ikuha nila, iaahon nila sa bangka nila, yun, pinagbibili nila.
Paliwanag ng eksperto, may mga dahilan kung bakit tila napababayaan na ni Juan ang mga lugar na may mahalagang papel na ginampanan sa ating kasaysayan.
Well, madaming reasons yan. Okay, yung sinabi ko nga, historical appreciation. Next is um, national government focus. Saan nakafocus yung national government? Nandun yan sa mga tried and tested. Dapat i-maximize yung tourist uh, potential ng mga sites na ganyan. But it will require the L G U's focus. Kung hindi susupport ng L G U yan, walang mangyayari.
Pero I wonder, sino nga ba talaga ang dapat na nangangalaga sa El Fraile? Sa aming pagsasaliksik, nalaman namin na sa apat na pangunahing tanggulan noon ng mga Amerikano, may itinalaga palang ahensya ang pamahalaan na siyang dapat nagbabantay rito. Ayon sa Memorandum of Agreement noong nineteen eighty-six, nakasaad na ang nooy Ministry of Tourism at Ministry of National Defense ang siyang dapat na manguna sa pagpreserba ng mga battlefield area ng bansa. Pero sa kasalukuyan, ang isla ng Corregidor nasa pangangalaga na ng Corregidor Foundation. Samantalang ang Caballo at Carabao Island, binabantayan naman ng Philippine Navy. Pero ang El Fraile na siya pang may pinakamalakas na depensa noon, tila hindi nabigyan ng atensyon. Sinadya namin ang barangay na ito sa Ternate na siyang pinakamalapit sa El Fraile.
Wala siyang particular na ordinance. No, yung sa, yung sa since ano nga siya, protected areas dapat siya, pero sakop pa siya ng P A M D. Pero pagdating sa amin, particular dito sa aming barangay, wala siyang particular na ordinances. Municipality, wala pa din. Yung pagdating sa galing sa L G U, baba sa amin, wala din. Wala ring ordinance na ganun. Na kami yung magpo-protect doon sa area dahil kami yung barangay. Ano, wala, walang ganun.